Yung taong sobrang mapagbigay, mag-iingat ka dyan. Alam mo kung bakit? Kasi hindi lahat ng pagbibigay tungkol sa sobra nila. Minsan nagbibigay sila kahit sila mismo kulang na. Kahit sila mismo walang natitira para sa sarili nila. Oras nila, effort nila, pera, pagmamahal, lahat binubuhos nila. At habang ikaw sanay kang tumatanggap, sila unti-unting nauubos. Pero ito ang hindi naiintindihan ng karamihan. Ang taong sanay magbigay ng sobra, sila din yung marunong magbawas, marunong mag-cut off. At kapag napagod na sila, hindi ka nila kakausapin, hindi yan mag explain. Uubusin nila yung access mo sa kanila. Bigla-bigla, wala ka na. Walang drama, walang second chance. Kaya huwag kang komportable sa pagiging taker. Huwag mong gawing ugali na sila palagi ang nagbibigay at ikaw lang ang kumukuha. Kasi tandaan mo, yung huling bigay nila sa'yo, yun na pala yung last. At doon mo marirealize, hindi sila mahina, hindi sila tanga. Sila yung malakas kasi natutunan nilang piliin ang sarili nila. Kaya kung may taong mapagbigay sa buhay mo ngayon, alagaan mo, i-appreciate mo, respetuhin mo yung kabutihan nila. At higit sa lahat, matuto ka ring magbigay, matuto kang magbalik. Kasi sa huli, hindi sa dami ng natanggap mo ang sukatan ng relasyon, kundi yung halaga ng naibalik mo. So just remember, kung may taong ganito sa paligid mo, huwag mo silang sayangin. Kasi once mawala sila, unang-una hindi na babalik yan at maaaring wala ka nang mahanap na katulad nila.